Pera mo ang magpapahamak sa'yo. Ito ang tatlong rason kung bakit delikadong mag-flex ng yaman mo. Una, ine-entertain mo ang masasamang loob. Pag pinakita mo kung anong meron ka, pinapadali mo yung trabaho ng mga magnanakaw. O ayan, nakita kung saan ka nakatira, may negosyo ka. Lagot ka talaga. Number two, nagiging target ka. Hindi ka lang prone sa nakawan. Pwede pang gamitin yung information mo sa phishing, identity theft, at blackmail. Usong-uso pa naman ngayon ang AI at fake accounts. O ito pangatlo, hindi lahat ng nakakakita sa post mo masaya para sa'yo. Imbis na ini-enjoy mo yung happy moments mo, milestones mo, every time na magpo-post ka, may masasabi at may masasabi yung mga yan. Iba na yung panahon ngayon. Kung fine-flex mo yung assets mo, dyan ka mapapahamak. Marami nagmamasid-masid dyan. Protect your progress like you protect your PIN code.